Baby, bati mal tatay ay. Baby, hello? Guten Morgen. Wie geht's mein baby? Ha? Baby, wie geht's mein baby? Ha? Ay, nalika na naman ni tatay. Wie geht's ang baby ko? Ha? <laughs> Eh, tatatawa naman ang baby ko ay. Eh?
Ganda ka na.
Oo nga eh. May nagpapapansin ka na naman dyan. Ah, ah. <laughs> Iyo. Huwag mo tingnan kasi si tatay. <laughs> Ako na lang tingnan mo, baby.
Baby.
Nine, baby. Ih, natawa. Ih, nagpapakit, baby ko.
Baby.
<clears throat>
Yeah, magic ka na. Magic ka na, no, baby.
Dito kami sa Schönbrun. Ay, naku si tatay. Ah.
Baby.
Napaka extra ay.
Dahil dyan, pumusiyan ka ng tatay. Ano?
Tatay, alis dyan, iya. Tatay Gibeg. Hello, baby. Hello, baby. Ha? Nasaan si baby ko? Nasa Schönbrun. Nasa Schönbrun ng baby ko? Guten Morgen. Oo, kanino kamukha yan? Shh, baby! Shh. Kanino kamukha yan, baby niya? <clears throat> Naantok pa ba si baby ko? Hmm? <laughs> Iyan, natawa naman ay. Eh? Kanino kamukha si baby? Ha? Kaninong kamukha si baby ko? Ha? Ay? Yeah.
Nakatingin ka kay tatay? Ha? Tingin ka kay tatay?
Siya my baby.
Ha? Kay tatay ka nakatingin? Ha? Tatay?
<laughs>
Tatay ka nakatingin, ano? Ano? Kay tatay ka nakatingin, ano? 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 Kay tatay ka nakatingin, ano? Ano?
Gigigil lang nanay.
<laughs> Kay tatay ka nakatingin, ano?
Baby.
Sarap tulog ng baby ko. Hmm? Baby? Masarap ang tulog? Yeah, baby. Tingin-tingin sa atin yung mga singkit. Ano, kalay-kalahi tayo na, baby?
Nakatawa nga eh.
Ano, baby? Kalay-kalahi tayo eh. Nakatingin yung sa mga singkit eh. Yeah, baby. Ke? Eh.
<laughs> Nakalabi na naman.
<laughs>
Gusto mo dede?
Nein, gibt's keine Dede.
<laughs> Gusto mo labas mo na yung kamay mo?
<laughs>
Labas na ang kamay mo.
Gibt's keine Dede, tatay, ah?
Yun, oh, nakalabas na ang kamay ng batuta. Oh. Nalabas na ang kamay.
Baby!
Okay.
Yellow baby! Yellow baby! Saan ba sila umihi?
Yeah.
Eh? Saan?
Ito sa may nakasul.
Saan? Nasa doon? Siya.
Yeah.
<laughs>
Oh. Ano, pupo tayo ba?
Tara.
Tara.